Hello classmates! Welcome back to LDmited Edition! Ngayon po, magluluto tayo ng dinuguan na merong ubod ng niyog. Mainit na kawali, maglagay na po tayo ng mantika. Ilagay na po natin ang ating bawang, sibuyas, at ang ating karne. Isang kutsa lang po natin ng maayos. Lagyan natin ng paminta, laurel at iba pang pampalasa. Ituloy lang po natin ang paggisa hanggang lumambot ang karne. Kapag malambot na, ilagay na natin ang ubod ng niyog. Kapag luto na rin ang ubod ng niyog, ilagay na natin ang dugo. Pwede rin naman po tayong maglagay ng bihon, optional lang po. Kapag luto na at okay na ang lahat, ilagay na po natin ang siling green. Luto na po ang ating dinuguang may ubod ng niyog. Kain na po tayo! Thanks for watching. I hope you enjoyed. Please suggest for the next video. Goodbye!